Uwian na kami guys. Nasa bus na kami.
Peaceful talaga. Alam na gano'n, na peaceful talaga. Ay, buhay. Grabe ka kapon. Sige lakad.
Mas masarap pa naman talaga yung walang cholesterol.
Pero alam mo, actually, no, basa-basa na talaga pakiramdam ko. Oo, kahit.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nagpunta na sila, pero hindi ako Kaya ano man, uy, si Barney, oh.
We are heroes tonight.
Siya ne?
We will fly above the sky.
Ano ate, ano pa si Kuya?
We are heroes tonight.
Ay,
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan niya,
Feel like a dynamite, ready to explode right up the sky.
Nakatapak na yan, Ay,
I need you to listen, I need you to hear, and show and you.
ah, ano siya? Sige yan, nagpanigarilyo, Noy. Anak ko, sumikap-sumikap siya ng Sige yan, nagpanigarilyo.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Sige, sige yan, nagpanigarilyo. Akala niya naka-vlog ko. Hindi na kaya niya.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Hindi! Bakit magkamuha kami ng Ay, may kapatid kami, hindi
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Paano
Yeah. We are heroes tonight.
Ano? Kompleto naman sila, oh. Ano
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ano man ang ano, nag, nag, ano sila, nag-celebrate. Wala na.
Pagbalik na ng
Mag-isip kayo kahit na maano kayo ng
Balik lang. Hindi na
anak kasi nasa sa mga anak ninyo. Hindi ako naniniwala na dahil sa magulang. Nakadepende rin yan sa mindset ng mga tao. Kung gusto mo man mangarap ka,
Hi!
kung gusto mo
Merkado
mangarap
Merkado ka na
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Very good ah. Dali na masaya sa school?
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Marami ka na friends sa school?
Pero okay naman sila, maganda naman sila.
Diyos ko, pero nung grabe, nadumduman ko na ning uh, nanotice sa akong si Gagmay pa na sila. Mamulot sila pa sa basurahan, wala mga tsinelas, linuntik ko. Ang, ang iyak ko sa park, ang iyak ko sa park, kinabukasan, pinadala, nung time na yun na nalaman ko sa park, di ba nandun kayo? Ang hirap-hirap ako. Pinadala ko agad yung Mira, Mira, sunduin mo kinabukasan pa Maynila ka. Sunduin mo yung mga bata. Mga bata. Ano ba basura? Wala mga tsinelas.
Kasi nila dyan, te, yung kapatid ko, tsaka yung pinsan namin, yung nanay nila. So after ilang years na din sila na naghiwalay. So ang mga bata, mga bata, doon naman lahat kay kapatid ko.
Mga lima guro, alam mo.
Tapos bumalik siya
Pinsan ko yun.
Oo.
first cousin pa lang.
May asawa na rin.
May asawa na.
Pero kinikilala din nila.
May mga anak.
Alam niya na nga yung bata nag-aaral, nagtatrabaho, nagsusuporta, nagsusuporta sa mga kapatid, sa bahay.
Yung panginihingian lang.
Siya ba ang hinihingian?
Kaso wala din trabaho ang nanay.
Wala nga, yung lakas-lakas pa rin. Tapos may asawa na malakas, malakas ng katawan. Kaya, parang puro asa.
Ano pinapaaral ko yan, nalala ko yung pinapaaral ko yung kapatid ko lalaki. High school, third year. Ay sila palagi magkasama.
Na-develop.
Na-develop na. Sila kahit pagtulog sila lagi magkasama. Kasi yung, di ba, bahay namin.
Sa bagay nung time na yon, magkakapatid nga kasi pinag-asawa ng mga dahil noong panahon pa. Pero ang kagandahan lang kasi, halimbawa tayong magkapatid, tas ang anak natin, ipapahiwalay mo yung iba para hindi mo magkilala.
Ay, gano'n.
Oo, di ba? Nasa respeto naman. Ngayon kasi, iba na yung henerasyon.
Hindi na nakatapos hindi na nakatapos si Nora ng high school, third year lang yun.
Tapos madiskarte siya.
Yung pinapaaral ko, nalaman ko na.
Nabuntis niya kasi yung babae. Nag-aaral kasi ng babae sa college, di ba? First year yata. Tapos si kapatid ko, si kapatid ko ang third year.
Develop Ay, bata pa.
Bata pa.
Mahirap din yung
Hanggang sa lumayo sila, nagtumakas. Tumakas silang dalawa. Tapos nung dumating sa Maynila, yung babae nagtrabaho sa S M kasi di ba naka ano man, naka, naka-upper pa ng college, supervisor na. Ang problema, parang nakadispalko ng pera na. Nakadispalko ng pera, pati yung bahay nila sa na hinuhulog-hulugan sa Pag-ibig sa Cavite. Ano, that, oo, kasi nga, yung babae naka,
forfeit. Baka iiwan mo lang yan dyan, Jay.
uy, alam ko, grabe. Grabe ang, <laughs> tignan mo ako na saan.
Hirap din. Ano, kami rin, may history din na ganyan, pero third class.
Medyo okay yun, sabi kasi first cousin talaga.
Pero hindi talaga sa kanila. Kahit na muntik nang mamatay si nanay ko sa kakapaghiwalay sa kanila.
Hindi talaga.
Pero sa awa ng Diyos, okay naman sila ngayon. Pagpatapos lang yung ano.
Ang pinapasalamat ko lang sa Diyos, no, na walang babae na lumabas. Talaga mga babae na lumabas sa kanila, mga drama kasi mga sila yung babae, baka
Hindi ba?
at least mga lalaki.
Hindi. Ang ano ko, yung wala akong nakikita para sa
Hindi, tsaka mga matalino sa mga bata. Yung mga bata na bata.
Hindi man daw yung gano'n. Nasa,
Ako, kinakabahan ako dito sa kay Bunso ko. Kasi ano yung inatake niya, lasing daw. Lasing ko ba?
depende yan sa environment na nakita nila.
Pero sabi naman niya asawa ko, depende yan sa nakakaki sa kanya, no?
Oo, hindi naman yan porket lasing ko ang tatay mo. Kasi ang paglalasing ko, kaya naman na naaalam ng mga bata. Kasi pag malalaki na, niyayaya ng tatay na makipag-inuman.
Nakikita. Ah, yun na lang.
Kaya ganun.
Tapos din si
Parang ang nangyayari
ay na ano,
Kahit nga,
kwento pa niya sa akin, sabi ko sa amin. Ano pala yung yung may asawa siya sa akin. Sa amin, sa amin. Ano, bakit ko sa mo ang asawa ay yung kapatid niya, ano yung pala.
Siya din nag-aaral. Tapos yung anak niya na pinagdaan sa akin siya din nag-aaral.
Nandun siya dito. Kaya siya Tapos may anak pa siya dyan sa Ah, wala siyang anak.
May anak niya wala siyang anak dito. Puro siya sa amo. Wala siyang anak na nag-aaral sa college.
Oo, parang hindi ko, ano,
Kahit yung sila pre minsan, na ano ko lagi may kaaway sa Facebook.
lang,
Lagi siya may kaaway.
Asawa niya yun.
hindi, may pinupost siya na about sa mga
Ah, sa
About sa
utang.
utang.
sa utang. Huwag dapat ganun. So mag-E M D R kayong dalawa, dito ka na lang ako.
Dito na tayo. Paano yan? Dito na kami. Bye-bye.
Saan kayo baba na?
Dito rin. Dito rin.
Okay.
Ah, tapos sasakay pa ulit sila ng papunta ng
Pagbasta.
Oo, oo, kasi.
Pero doon sila doon, diretso pa na ako siya, na ayoko na sumama ko eh.
Ay, oo.
Pag
Paano yan? Mag, hindi, magluluto ka ng kanin.
hindi, sabi ko tayo tayo, matulog ako.
Hindi yan pwede. Kasi may, may nakita akong kalat.
Dapat na nangyari. Pag hindi ko na kaya, gusto ko na talaga hugas te.
Alam mo, pag ano naghihi, oo, oh, pagdating mo, maligo ka na, oh. Naghihiputok yung kotse ko pag nakita ko na yung kusina na ang kalat-kalat.
Pareho tayo, hindi na ako mapakali yan, hindi pa ako nakabi...
Hindi pa magpapase, pagka seven thirty yan.
Hindi pa ako nakabihis, naghuhugas na.
Pag walang amo, okay lang.
Hinugasan ko muna kasi.
Pero yung may amo pa, hindi pwedeng.
Kasi pag hindi mo hugasan, na,
Ayoko din maligo na may
Baba na kami, guys.
nakabalandra doon sa kusina.
magtatapon pa ako ng basura. Oo, grabe. O kahit na alas sais na.
Ang singaw ng init sa semento.
eighty-seven K tayo?
Oo, oh, eighty-seven.
Asan sila pumunta ni Jim, ah?
Ha? Asa si Gemma?
Ayun, oh.
Hindi! Kaya ko na yung lima, be?
Masahe? Wala, may, may pamasahe ka?
Sa...
Ha? Bakit? Ito may barya ako.
Hindi, meron si Nene.
Dito pala tayo tawid.
Maghanap na lang ako pamasahe.
Pasaway kayo.
Pagod ako. Uy!
one hundred yung nila.
Parang may pula tayo kasama.
Ay, nauna na. Huwag ka nang mag-ano.
Ay, oo pala.
Sa unahan sila. Ayan, eighty-seven K. Bilisan nyo na.
Nang, hindi, hindi ko ako sa alis yung
Grabe, hindi ko mawari ang mga pinagagawa natin tatlo. Parang napagod ako na ngayon.
Ako din. <laughs>
Pero thank you for na naman.
Bilisan nyo ga.
Bilisan nyo, nakaano na ang cellphone.
Bye-bye.
Out of town kami dalawa.
Ay. Bye-bye. Ingat kayo. Ingat, ingat. Bye-bye. Oo.
Bye-bye!
<laughs> Susulat daw sila. Mm-mm. O siya guys, hanggang dito na lang ang aking video, ang aking vlog. Maraming salamat guys sa mga tumangkilik ng aking mga videos. Maraming salamat po sa walang sawa panonood. Bye-bye. God bless us all.